Paano tayo magiging member ng Pagibig Fund for the first time? Hindi ka pa ba member ng Pagibig H D M F o Home Development Mutual Fund? Alam natin na ang Pagibig ay isang paraan ng pag-iipon para sa ating kinabukasan at sa tamang panahon ay makakapagpagawa na tayo ng sarili nating bahay gamit ang Pagibig Fund. Bukod dito ay marami ding benefits katulad ng loan, pwede tayong mangutang, at ng savings na may interest at kung saan ay nakakakuha ka ng dividend habang tayo ay miyembro ng Pagibig. Kung ikaw ay nakikitira lang sa iyong mga magulang o kaya ay nangungupahan ka lang, sa susunod na lipat mo, siguraduhin mo na sarili mo ng bahay dahil sa Pagibig. So, paano tayo mag-a-apply sa Pagibig? Tara, turo ko sa inyo, step by step. Unang-una, kailangan natin i-download ang app mula sa ating cellphone at i-open lang natin ang virtual Pagibig. Kamukha po niyang nasa arrow. Click natin ang Create Account pag naroon na tayo sa Pagibig. You will be redirected to our website. Okay, so papunta na sa website yan and then basahin nyo lang yung mga information. So scroll down nyo lang. Pag nandito na kayo sa screen na to, scroll down nyo lang hanggang sa ilalim. So pangalawang screen yan. At yung huling-huling makikita nyo ay yung quick links. Okay, hanapin nyo lang yung membership registration at i-click natin yan. So note lang, pag nandito na tayo sa website ng Pagibig, mas maliliit yung mga letra at mahirap na siyang basahin. So po pwede nyo siyang i-slide yung pag, uh, wina-wide natin yung screen natin. Di ba? Dalawang fingers, iwa-wide lang natin para mabasa natin yung screen. Okay? And then dito, kailangan mag-fill out na tayo ng details. Personal details natin. First name, last name, middle name, and then enter nyo lang yung captcha. Yan, yan nasa, and then click submit. So enter lang natin ang ating personal details at saka mga information. So click lang natin yung submit pagkatapos. Enter your date of birth and place of birth, and then sex, and then yung nasa ilalim, height, weight, yan, kailangan i-enter nyo rin yan. But itong T I N, S S I D, saka yung G S I S I D, pwedeng wala yan. Okay? Okay, saka yung C R N, pwedeng wala yan. The next, enter lang natin ang ating mga phone numbers, saka contact numbers. So, click natin na next pagkatapos. And then, ito, yung heirs o tagapagmana ay po pwede rin natin i-bypass kung wala kayong ilalagay. And then, choose the member category. Click lang nyo lang yung select category and then pili lang kayo and then click next.
And then, enter your employment details. Kung wala, pwede nyo rin siyang i-bypass. Click nyo lang yung next. So, pag napilatan nyo na lahat yun, ito na yung huling-huling screen na makikita nyo. So, once submitted, all your information shall be registered in the fund's database. So, papasok na yan sa loob ng database ng Pagibig. Okay? So, pag-click nyo na yung submit registration, that's it. Yan na yung lalabas. Successful registration page. Dapat successful ha. Pag hindi, uulitin nyo uli yan. Okay? So, you have successfully registered with the fund via H D M F online registration system. So, yung registration tracking number o R T N, yan yung kailangan natin na number para makapag-register tayo ng M I D o Members I D. Yan ang susunod natin ituturo sa inyo kung paano tayo kukuha dyan. Okay, so after two working days, pwede nyo nang ma-verify ang Pagibig I D by visiting itong U R L na to. Ilalagay rin natin yan sa, sa description. Okay? So, yan na yung huling-huling makikita nyo. Ibig sabihin, successful ng ating registration. Now, let's do it in actual. So, actual tayo magre-register at ipapakita ko sa inyo. Dahil kung, kung doon tayo magre-register sa cellphone, masyadong maliit yung screen. Kaya dito ko sa computer gagawin. Anyway, pareho lang din naman yan. Okay? So, umpisahan na natin. Okay, umpisahan natin sa ating browser. Type lang natin ang Pagibig Fund. Yan, Pagibig Fund. And then, press enter. Makikita nyo sa ilalim yung kulay pula na Pagibig Fund. Click lang natin yan. And then, nandito na tayo ngayon sa loob ng website ng Pagibig. And then, scroll down nyo lang hanggang makita nyo yung membership registration. Click ulit natin yan. And then, andito na tayo sa online membership registration. First name, last name, middle name. Okay, so enter nyo lang yung captcha and then submit. And then, nandito na tayo ngayon sa members information. So, enter nyo lang inyong mga personal details. And then, uh, father, mother, and then click natin yung next pagkatapos. Date of birth, and then place of birth, and then select region. So, pili lang kayo ng region dyan, Metro Manila, halimbawa. So, select city municipality, halimbawa, punta tayo sa, sa Manila, and then, um, click OK. And then, uh, nakalimutan natin pilapan yung sex, kailangan yan, yung height, kailangan din yan. So, kung hindi nyo alam in centimeter, punta kayo kay Google, i-type nyo yung inches to centimeter.
Okay. Oh, dapat, sorry, foot to centimeter pala dapat. Okay. So anyway, punta lang kayo kay Google, i-search nyo foot to centimeter. Okay. So weight in kilos. And then, yung T I N, S S, G S I S, pwedeng wala yan kung first time. Okay. And then, uh, ano pa? Okay. Click na natin yung next. Okay. So, isa pa. May kulang pa tayo. Civil status. So, asa na yan? Uh, ayun. Okay. Hindi niya na-recognize yung fifty kilos natin. So, i-retype lang natin yan. And then, um, asan yung civil status? Ayun, ang civil status. Okay. So, i-click lang natin yan. So, i-enter nyo lang ang inyong civil status. Okay. And then, address. Okay. Enter nyo lang ang inyong permanent address. Okay. Lot number. Get the zip code. Okay. So, click natin yung zip code para makuha natin yung lahat ng details. Okay. So, select region and then, uh, Metro Manila and then select municipality. Let's say, nasa Mandaluyong tayo. And then, click OK. And then, ayan, lumabas na yung zip code. So, click lang natin yan kung gagamitin natin ang same address. Okay? So, mailing address. Hanapin natin yung sa ilalim. Okay, click lang natin yung preferred mailing address. Okay, and then nasa contact na tayo. Enter lang natin ang mga telephone numbers natin. So, sa home, cellphone, business address, email address, yan ang kailangan dito sa screen na to. Okay, so enter nyo lang yung inyong email address. And then, i-confirm nyo lang sa ilalim. So, dapat parehong-pareho. And then, click OK. And then, click next. And then, nandito na tayo sa heirs. Kung wala kayong tagapagmana, pwede nyo itong i-bypass. Click nyo lang yung next. O kaya, i-enter nyo yung mga details. Okay, click next. And then, nasa members category na tayo. So, pili lang kayo dyan kung ano ang inyong profession o saan kayo mas, let's say unemployed, okay? And then click next. And then, employment history. Kung meron na kayong mga experience, pwede nyo i-enter dito or click next kung wala. And then, nandito na tayo ngayon sa last screen. Yung pinakita ko kanina, okay? So, kung wala na kayong, kung na-enter nyo na lahat, click lang natin ang submit registration.